Hello, good evening mga bossing. Kain po tayo, hapunan. Ang ulam natin ngayon ay longganisa with Jollibee, libre. <laughs> Welcome to my YouTube channel, Kuya Dong's T V Vlog. Kain po tayo, hapunan. Uh, nagrasyahan, nabigyan ng ayuda. Ayuda pa. Ayuda.
Wala nindot.
Patikim naman ng Jollibee, libre.
Wow, ang ganda ng ano, view.
Masarap ang libre. <laughs> Masarap ang libre.
Ano tayo
Kunti ng kanin, kaya magbili ka ng kanin dyan sa labas. Ha?
Ah, lami lagi na
Ito, mag-dry dry. Kasya ba yan?
Eskwela ni padulong ha.
Oo.
Eh, kita na dapat Basta dahil makatinga, matuohan na to.
Ay! Wala. Oh. Moshi moshi, ano ni?
Labo. Basa.
Akin na to, Day! Kuha na guys, oo.
Ulam, dahil ka magkaon? Ah, na, eh, post mo na.
Yeah.
Boss mo na. Hindi, kuha na to. Opat na.
Ang
Ay, wala pa naman. Hindi pa napindot pala.
Spicy? Oh, si Agustin daw.
Asa ni mo agi padulong sa suba, kuya? Ah, dire?
Yummy, sarap. Eh.
Dool na siya. Ay, unahan ra, dool. Salamat, kuya, ha?
With coke pa, oh. Sa kanila yan, hindi ako nino, bawal.
Ah, dire. Dito lang pala.
Ay, yung ano? Ang panood na cat?
Ano rin, mga wala sila ate.
Pero mga mga balas no.
Ito na si Biyang Yang. Kaya sa Central Market
Pwede ah, mo agi diri.
Bawa?
Kuya, ang ganan to ay kasi ang tunga.
Si Mingming, nabisi din si Mingming. Akyat baba si Mingming ah.
Bundok tunga kay kaya na sa pilit dili ito.
Kaya nag-C R ba, hindi pinadaw yung tubig.
My goodness. La la la.
Si Asaw.
La la la.
Girl!
Busog na ako.
Yun.
Hindi na ako kakain.
Alam namin longganisa ba siya?
Busog na ako. Hindi na ako kakain.
Ayan na! Ang sausawan.
Ang isa
Gravy. Hmm, kautot pa. <laughs>
Ah, may suba diri.
Ako na ba mga
Wala gani no.
Ay,
Umusok pa, mainit pa.
kay brother.
<laughs> Wala pa man pala itong naadto.
Ano ba siya tumahat?
Wala, wala. Kuya, sige ingon ni Kuya, ay mo unahan saba. Basig diri mo agyo ang saba.
Wala tayo, may. Hmm?
Basig iyanan ni diri ka. Mo agi daw to diha.
Layo kaya?
Hmm.
Layo ba?
Naara? Oh my God.
<laughs>
Oh, oh no, oh my God. Ay, oh.
Mas namas
Ah, oh.
sa sa libo.
Nag nag-live ka daw?
Ang ko na.
Ha?
Hindi. Video lang.
Ano mo kung coke?
Nakabidyo pa?
<laughs>
Ibigay mo ang ulaman niya. Ah, alam mo ka.
Nakabidyo pa di ba ano?
Oo.
Ayos.
Ano kakanin?
Magpuk ako.
Ibigay mo ko.
Oh, ito na.
Wala ako ma.
<laughs> Kitang-kita na video, bra. Yan.
Eh, ang bayo naman ako. Ba't ako magbra?
Ito pala na ako, kahit matulog ko, bra.
Ayaw ko, masakit ko yung bakal.
Hindi mo ko makatulog, bra.
Eh?
Uy, bakit isa lang inyong coke?
May pera ka?
Kuwang lang na ako. <laughs>
Wow.
Si Casey, nanihapon na na.
Nagpapak nga lang yan.
Ano na ni hapon?
Ay, hindi siya kumain ng kanin.
Kain?
Ha? Ano?
Anong pwede hapon?
Nagpaluto yan sa akin ng itlog kasi ayaw daw niya longganisa. Wala, wala nang coke.
Magbili ka sa labas. Walang dumampot sa longganisa, oh.
Ako lang nag-ulam yan.
<laughs> Jollibee lang. Kanin dito, Kat! Kat! Bakit?
Casey, bili ka pa coke, ah. Naiyak si Kat Kat, walang coke.
Food trip.
Wala pa yung <laughs> sa wallet mo si Boy na kay pera.
Oh. Oh.
Bayad as ano?
Wala kay pera? Galing ka pa, Day?
Hindi ako magpunta sa lababo eh.
Kuha ka kanin?
Hindi. Paborito ko kamay.
Nahanap mo dahil?
Ha?
Nahanap mo? O sino yung Coke? Di ba na ako nainom ng Coke? Wala dumampot. Wala dumampot kahit isa. Ito ang dinampot. <laughs> Meron pa naman. Jollibee.
Ayoko na, sakit tiyan ko. Ala, ako nakatapos ako!
Ito na po ko. Bili na sa Clisel. Hello, thank you. Thank you for watching. Bye-bye. God bless.